Ang cute ng anak ni Santol, guys. Oh. Tatlo yung anak niya. Parehas ang kulay. Ay, ito lang palang isang kakaiba. Ang cute. Ang bait ni Santol, guys. Kasi nakaraan, doon niya nakapwesto sila, oh. Kasi nga, ayaw niya ipagalaw yung mga baby niya, guys. Ayan. Kaya nilipat niya dito sa basahan, guys. Kasi kagabi, ang lakas ng ulan, guys. Yung pwesto nila doon, tumutulo. Kaya ang ginawa niya, nilipat niya dito. Love na love niya talaga yung mga baby niya, guys. Ayan.